Ito, kanina pa kami rito. Hindi kami makalabas sa area ng parking at hinarangan itong magaling na driver, oh. Ayan, oh. Dapat kung driver ka, intindihin mo yung mga nandito. Ayan, oh, tingnan mo. Paano tayo makalabas yan, eh? Puro puno. Ayan, oh. Ganyan dapat, isipin mo yung mga katabi mo kay, oh, para tayong ano dito eh, na Bartolina eh. Yan, lahat na lang ng driver ito na disturbo na. Pumunta rito para magpahinga, hindi pumunta rito para ma-stress. Tingnan mo yung ginawa nung ano, kasama nating driver.
Ayan, sige, banti ka, banti ka.
Ayan o.
Boss, ikaw, boss, banti ka rito, boss. Sige, dito, boss.
Hayaan mo siya, sisingilin ko siya dyan sa bala.
Dapat kasi, huwag nag-online pag nandito.
Ha? Alin, alin? Ha? Hindi naman tayo may kasalanan yun, oh.
Ha?
Hindi naman tayo may kasalanan yun, oh.
Kaya nga, dapat hindi iniiwan pag
Kaya nga eh.
Hindi na para makalabas yung kasama niyo.
Eh ako, hindi ko na lalabas yan. Bahala siya dyan. Bibigyan ko na lang siya mamaya ng ano, video ko.